Magkakaroon kaya ng planetang nakatago sa likod ng araw? Sa nakalipas na apat na raang taon, dalawang malalaking planeta lang ang nadiskubre ng mga astronomers na hindi nakita ng mga sinaunang tao. Una, ang Celestial Star noong seventeen eighty-one, at pangalawa, ang Sea Star noong eighteen forty-six. Noon, naniniwala ang mga tao na may mga hypothetical planets talaga. Halimbawa, may sinasabing comet sa pagitan ng Mars at Jupiter, at isang fire star na mas malapit sa araw kaysa sa comet. Bukod sa Sea Star, may dwarf star, isa pang dwarf star, at kahit ikasyam na planeta na mahirap makita. Marami pa ring astronomers ang patuloy na naghahanap dito. Pero sa pagkakadiscover ng Ice Star, Sky Star, at Sea Star, parang kompleto na ang solar system. May walong malalaking planeta na umiikot sa araw pero sigurado na ba talaga tayo? Dahil may bahagi tayong hindi nakikita, ang mismong nasa likod ng araw. Posible kayang may planetang hindi pa alam sa kabila. Sa katunayan, matagal nang naisip ang ideyang ito, libong taon na ang nakalipas. Tinawag itong anti-Earth, at ang planetang tinutukoy ay Antithon. Totoo kayang may planetang nakatago sa orbit ng Earth, sa likod ng araw? Paano nagsimula ang teoryang ito? At kung totoo ito, ano ang epekto sa ibang planeta sa solar system? Posibleng may isa pang planeta na laging nasa likod ng araw. Mula pa ito sa pilosopong Griego na si Philolaus, dalawang libo't apat na raang taon na ang nakararaan. Inihayag niya ang existence ng anti-Earth na tinawag na Antithon. Naniniwala siya na ang universo ay gumagalaw ayon sa harmony at balance. Ang sentro ng universo ay malaking apoy, at ang Earth at iba pang celestial bodies ay umiikot dito. Pero sa modelo niya, dapat may isa pang Earth na katapat ng Earth para manatili ang balance. Para sa kanya, ang Antithon ay isang planetang nakatago sa mata ng tao, nasa kabilang panig ng apoy. Ang hypothetical anti-Earth na ito ay mahalaga raw para mapanatili ang symmetry at harmony ng universo. Ito ang katapat ng Earth. Siyempre, mas malalim na ang kaalaman natin ngayon tungkol sa solar system kaysa sa sinaunang Greece. Pero nananatili pa rin ang tanong, may hindi pa bang nadidiskubreng planeta sa likod ng araw? Hindi natin nakikita ang bahaging iyon ng kalawakan mula rito. Kahit nakaka-inspire ang ideya, kung meron ngang planeta doon, matagal na sana itong nadiskubre ng mga astronomers. Sa loob ng ilang dekada, nagpadala na tayo ng maraming spacecraft sa solar system. Marami sa kanila para obserbahan ang araw mula sa iba't ibang anggulo pero wala pang nakitang ganoong planeta. Pero paano kung nakaligtaan lang natin? Posible pa rin. Kasi kung may anti-Earth, dapat may epekto ito sa gravity sa paligid. May detect ng mga researcher ang impluwensya nito sa Earth at sa ibang planeta, lalo na sa satellites. Halimbawa, makikita nilang parang may humihila sa Mercury o Venus mula sa kabila ng araw. Dahil sa epekto ng gravity ng bawat celestial body, hindi na kailangang makita directly para malaman na may malaking object. Tulad ng pagkakadiscover sa Sea Star, na predikto ito base sa impluwensya ng gravity nito sa Sky Star. Kaya baka mas magandang tanungin, hindi kung nag-e-exist ba ang anti-Earth, kundi kung posibleng mag-exist.
Theoretically, oo, pwede. Pero dahil lahat ng celestial bodies ay umiikot din sa araw, hindi ito makakapagtago ng matagal. Hindi lang Earth at araw ang bumubuo ng solar system. Maraming iba pang celestial bodies ang gumagalaw dito. Halimbawa, kung biglang lumitaw ang Antithon sa likod ng araw, panandalian lang itong mananatili. Maaapektuhan ng gravity ng ibang planeta ang orbit nito. Posibleng mauwi pa ito sa banggaan sa Earth o ibang planeta. Kaya tiyak na makakaapekto ito sa galaw ng mga celestial bodies na malapit, at ganoon din sila sa kanya. Halimbawa, ang Venus ay lumalapit sa Earth ng apatnapung milyong kilometro kada limandaan at walumpu't apat na araw. Sa teorya, ganoon din ang lapit nito sa anti-Earth. Dahil halos walumpung porsyento ng mass ng Earth ang Venus, kahit ilang ulit lang na lumapit, sapat na para itulak ang planetang iyon sa posisyon na makikita na natin. At sa panahong iyon pati Mercury, Mars, at Jupiter ay magbibigay ng dagdag na epekto. Sa orbit ng Earth, may mga stable positions na tinatawag na Lagrangian points. Isa rito ay nasa tapat ng araw kung saan sinasabing pwedeng nag-exist ang hypothetical planet. Ang Lagrangian point ay posisyon kung saan nagbabalance ang gravity ng dalawang celestial bodies kasama ng kanilang orbit. Dito stable ang gravity sa space. Ang mga object na pinapadala dito, mananatili o kailangan lang ng kaunting energy para manatili dahil balance ang lahat ng forces. Ginamit na ng husto ng NASA ang mga Lagrangian points. Pinakasikat dito ang James Webb Space Telescope. Umiikot ito sa araw mula sa second Lagrangian point ng Earth. Dahil dito, nananatili itong naka-align sa Earth at konting fuel lang ang kailangan para manatili. May natural ding small celestial bodies na umiikot sa mga puntong ito. Tinatawag silang Trojan celestial bodies ng Earth, dalawa pa lang ang confirmed, at pareho silang nasa fourth Lagrangian point. Ang third Lagrangian point naman ng araw ay nasa opposite ng orbit ng Earth. Posible bang may nakatagong celestial body doon? Kahit stable ang fourth at fifth points, ang first, second, at third ay hindi stable. Ang mga bagay na nandoon ay unti-unting nawawala dahil sa impluwensya ng ibang planeta. Para itong bola sa tuktok ng bundok, konting tulak lang, gugulong na pababa. Kaya masasabi natin na walang unidentified planet sa likod ng araw. Nakakaaliw siyang ideya pero mas bagay siya sa science fiction. Gayunman, ang anti-Earth theory na ipinakilala libong taon na ang nakalipas ay nagbigay ng mahahalagang punto, naka-impluwensya sa mga sumunod na thinkers, at naglatag ng pundasyon para sa mas malalim na pagtalakay sa kalikasan ng universe.